Joey, sa wakas inamin na kung sino ang pinaparinggan.
Eh, para lang matapos yung mga usap-usapan. No? Hindi namin kaaway yung Showtime.
Viral nga at usap-usapan sa social media kamakailan lamang ang mga pahayag ni Master Henyo Joey De Leon tungkol sa mga nagpapakalat ng mga fake news na magsasara na raw ang Eat Bulaga dahil nalulugi na raw ito. Sa episode nga ng kanilang programa noong April 17, ay nilinaw ni Master Henyo na walang katotohanan ang mga balita. Dito ay di napigilan ni Joey na pagsalitaan ang mga taong mga sinungaling at nagpapakalat ng maling balita. Sinabihan niya pa ito ng inggit lang ang mga ito dahil sila umano ay umabot na ng 45 years at top 5 sa running longest show in the world. Dito ay sinabi pa nga ni Master Henyo na umabot muna ng 15 years baka luluhod pa umano siya. Wala namang nabanggit kung sino o anong programa ang pinapatamaan ng TV host, ngunit marami sa mga viewers na nagsasabi na baka umano ang It's Showtime ito. Dahil sa pahayag na ito ni Master Henyo, samot-sari naman ang mga naging reaksyon ng mga netizens. Kasunod nito, ay nagbigay na ng kanyang pahayag muli si Joey De Leon at may nilinaw sa publiko. Dito ay tinukoy niya kung sino ang mismong pinapatamaan nito. Ngayong umaga lamang April 19, ibinahagi ni Joey De Leon sa kanyang Instagram account ang isang video, caption pa nito, isang paglilinaw. Panimula ni Henyo Master, ito'y para matapos na ang usap-usapan. Unang-una, hindi umano nila kaaway ang It's Showtime. Ang Showtime ay matagal na naming kapitbahay, hindi rin namin sila tinitira, ani Joey. Ang pinapatungkulan nila noong April 17 sa kanilang programa ay ang mga social media na nagpo-post. Kaya hinamon niya ng 15 years kung tatagal ang mga nagpo-post na yun at hindi ang Showtime. Dito ay binati pa niya ng happy anniversary ang programang It's Showtime. Dito pa niya nabanggit na 15 years na nga umano pala ang It's Showtime. Pagpapatuloy pa ni Joey, bakit namin hahamunin yun, mahal namin ang It's Showtime. Dahil kasabayan namin sila at dadalawa na lang kami. Dito sinabi ni Henyo Master na wag umano sila pagsabungin, dahil magkakaibigan din sila. Nilinaw uli niya na ang pinapatungkulan o pinapatamaan nila ay ang mga nagpo-post na magsasara na sila, dadalawa na nga lang magsasara pa, ani Joey, kaya inuulit namin ang galit namin ni Tito Sen, at mga Dabarkads, ang aming sama ng loob, ay para doon sa mga nagpo-post sa social media yung mga salbaha doon, kaya para malinaw ayon pa kay Joey, talagang luluhod at didapa pa ako kapag maka 15 years yung mga chismoso at mga sinungaling na yun, pero yung Showtime we love you, di kami magkaaway at nagtatrabaho lang kami, aniya pa, ganun lang kalinaw kasi hahaba pa ito, dalawa na lang kami nagla-live show, we love each other matagal na, mahigit isang dekada na kaming magkapitbahay.